Hello guys, good morning. Ah, andito po tayo ngayon. May nagbigay kasi sa amin ng ano, isang karton ng Chuckie. Ayan po guys, oh. Ang dami. Ayan po. Ayan. May nagbigay sa amin. At saka salamat pala sa mga nagbigay nito. Ah, kay ate. Ate, salamat po. Hindi ko na babanggitin yung pangalan nyo. Pero salamat po talaga sa nagbigay ito. Ayan, marami po kaming Chuckie.
Gagi.
Kada tapos ng kain, meron kaming pang inom. <clears throat> At saka po, nabigay din po siya ng chicheria. Ang dami guys, oh. Yan, pag habang nanonood ka ng T V, ah, lilibang-libang ka, kakain ka ng chicheria. Ayan po, ang dami po. Ayan. Ayan. Malilibang kami dito sa kakain kapag nanonood ng T V. Ah, ayan po. Yung Chuckie. Tapos, ayan po, isang Chuckie. Ayan, ininom na kagad ng bunso kong anak na special child. Tuwang-tuwa siya eh. Ah, ano, masarap pa? Ha? Ano sabihin mo kay ate? Salamat.
Mama.
Salamat ate po. Ayan po guys, oh. Special child kong anak, pero ang bait na ito. Ayan naman po si Missus Oh. Hmm? Pa-cute. <laughs> Ayan guys, ayan. Nakita nyo na. Ah, may pang dessert dessert kami na Chuckie. Tapos chicheria. Tapos pagkain ng kanin, mayroon pong malibang-libang sa nguya. Tsaka ano pa po, ah, habang nanonood ng T V. Tsaka muli, ate, salamat po sa binigay mong Chuckie ate ah. Ayan po, marami po kaming iinumin mamaya. Lalagay lang po namin to sa cooler kasi sira pong ref namin. Bibili na lang po kami ng ice tube.
Ipit.
Ayan po. Ayan, marami po. Sige guys, bye bye. Thank you for watching. Bye bye po.
Bye-bye.